Ah. Kasi panay-panay skip, no? Tapos kunwari, ano, kunwari sasabihin lang na ano, harang. Yan guys, nandito tayo sa Tutuban Night Market. Ayun, nauna siya kunwari. Feeling niya ano, marunong. Hindi ganyan yung mukha. Ay, ayan, sa likuran ko yung mga ano ni Aida. Ni Madam Aida. Nagpa-cute si Kuya. Nagpa-cute si Totoy. Yan, ganito ang Tutuban Night Market, guys. Patay tayo dyan. Ganito kadami. Kung nagugutom ka, ayan, may pagkain.
Tag isa 40 pesos, lahat ng klaseng laruan, tatlo 100 lang.
Ha? Doon nga sa dulo.
Tatlo 100, lahat ng klaseng laruan.
Hoy, dalaan nyo mga ano.
Maraming pagpipilian. Tag isa 40 pesos, lahat ng klaseng laruan, tatlo 100 lang. Tatlo 100, lahat ng klaseng laruan.
Kakain daw tayo, kakain.
Maraming pagpipilian. Tag isa 40 pesos, lahat ng klaseng laruan, tatlo 100 lang.
Yung mga kasama ko guys, makikikain lang yon pero hindi yun manunood. Hindi yun manunood sa ating vlog. Nalungkot si ate. Logi yata.
Ate, kuya, 60-60 na lang po lahat ng klase. Taas ng short, crop top, sando, terno. Ate, kuya, 60-60 na lang po lahat ng klase. Taas ng short, crop top, sando, terno. Ate, kuya, 60-60 na lang po lahat ng klase.
Matagal din ako nagtatrabaho dito guys. Siguro mga 2 taon din.
Malaki ang kita dito guys sa ano, Pasko. Pag Pasko. Pag Pasko guys, malaki ang ano dito. So ayan guys, dahil sa wala kami <laughs> na-order sa kabila, lipat kami dito sa ano, 999 food court. Wala lang. Namiss ko lang mag-Jollibee. Si Jollibee girl ako. Food court to ng 999 building 1, Luma. Yeah. So, gala mode. As usual, iniwan na naman tayo. Dahil yung isang mama naghahanap siya ng wala. Ako yung taga rito, pero ako yung iniiwan niya. 18 minutes pa yung ano na. Sir, ano oras mag-close ang mall? Alas 7 daw, 7. Vlog. Yes. Ayan si Sir. Merlin Alvarado. Ay, hindi pala. Iba na pala yung pangalan ko sa YouTube. Menly Mix TV Vlog na pala. Yeah. Kung ano, kung hindi lang ako mahiyain, kilala ko halos lahat ng mga gwardiya dito. Pero mahiyain ako mamigay ng flyers. Dapat may logo, no? Gagawa ng logo. Tapos, ano, pamimigay. Parang katulad kay Sir Landry. Kaya pag nag-premiere si Sir Landry, ang daming nanonood dahil nga, ganyan yung ginagawa niya. Talagang manual yung paghanap ng subscriber. May tinapay pala dun. Love Comida. Love Comida. Ayan.
Natulog kami maghapon. Hindi kami nagtinda. Kasi sobrang tumal. Ang tumal talaga. Sobrang tumal. Tapos, sa pagkain pala ng pusa, magkano nang gasto sa pagkain, isang bilihan lang na pagkain ng pusa. Kaya sobrang ano, sobrang nakaka-stress. So stressful. Ngayon ko lang napagtanto na ano, di na pala healthy pagka sobrang dami na ng pusa. Maganda siya tingnan, maganda. Pero kawawa yung mag-aalaga. Lalo na pag sabay-sabay sila mag-init, ay grabe siya. Sasabog yung ano. Tingnan natin yung isang mama dyan nagpapaano. Pero picture-picture siya. Oh, smile-smile siya. Hindi niya alam na kinukunan na siya. Papugi-pugi pa siya, sabi pa niya. Ako, erase ako sa camera. Takot ako sa camera. Kaya ang gala mode lang tayo, guys.
Ano, ma'am?
Yan lang, ma'am.
Ay, ma'am, let's make yung mechanics, ma'am, bago tayo mag-start. Lahat ng pula, ma'am, hindi kasali, ha? Any color except red, hindi po kasali, ha? Tapos yung pwede po natin mapanalunan sa kahit anong kulay ito po, ha? Yung dalawang klase na yan. Tapos yung kulay blue naman po natin na yun yung pwede mo mapanalunan. Yung dalawang klase na isa isang pink, pwede po kayo mamili kung kahit ano, ha? Tapos sa labas lang po tayo ng gala. Padrop na lang po ako ng...
Ah, dito sa ano?
Opo, padrop na lang po ako ng payment nyo doon, ma'am. Doon po, padrop na lang po ako ng payment. Kailangan na.
I-drop mo na, eh.
Ayun.
Pwede na maglaro?
Opo, ito, tatlo tayo. Walo lang po yan.
Bismillah.
Walo. Uy, ikaw, baby, sunod!
Ay, wala.
Dati ano.
Sayang lang yung walo.
Ayan yung mga mukha ng mga artista. <laughs> Nagyatay. Hindi man lang na gano. Ano ba kayo? Sa inyo nga, mahal ang paninda eh. Dito pa kaya?
Hindi, kaya naglaro kami dito dati.
Linggo ngayon, linggo. Maraming tao kaya nagbabago yung ano. Ma, hindi kayo tindera? Ha? Ay, nako.
Tayo nga, nag-iba yung price ng bag eh.
Oh, ano?
Kaya ko na pagkain.
Kawawa. Kawawa. Baboy na si Bibi. Oh. So ayan, tumakas na naman si Robby, si ano, Rico. Ako na lang naman nag-iisa.
Yan, diretso.
Ayan yung mga ano. Ayan yung mga magaling mag-shot. Lalo na yan, si Joby, nang galing-galing mag-shot.